Isang mapagpalang araw mga ka-T S P. Ako po ang inyong Kuya Bings at ngayong araw, babalikan natin ang mga tunay na kwento ng pagbabago. Mula sa mga dating miyembro ng Abu Sayyaf Group na pinili ang landas ng kapayapaan. Sila ngayon ang patunay na hindi karahasan ang solusyon sa mga problema ng buhay. Tunghayan natin ang mga kwentong mula pa sa Sulu, mga kwentong nagpapatunay na ang tunay na tapang ay nasa pagpili ng kapayapaan.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ako po si Benjamin Sabturani, thirty-one years old, nakatira sa Barangay Taglibi, Patikul, Sulu. Nadala lang ako, ma'am, ng kuwan ba? Nakakita ka ng magagandang baril, doon. Pero ako, sa sarili ko, hindi ko talaga ginusto, ma'am. Pero ganito yung nangyari sa buhay ko.
Sa kabila ng hirap, dumating ang sandali ng pagninilay at pagdedesisyon.
Yung ginagawa natin hindi makatarungan, hindi maganda. At kung hindi ako alis dito, kawawa yung mga magulang ko, kapatid ko. Sila yung hulihin. Taos pusong pasalamat po kaming lahat. Binigyan niyo kami ng magandang buhay, pamilya namin, mag-anak, lahat ng lahat ng nag-surrender. Papasalamat po kami sa inyong lahat, sir and ma'am, sa mga opisyal. Kung meron pa man na hindi nakasurrender o naglaylo, surrender na kayo, magbalik loob na kayo. Walang patutunguhan.
Mula sa madilim na nakaraan, ngayon ay may liwanag na nagbubukas ng panibagong pag-asa. Ang dating takot ay napalitan ng kapayapaan at ang pangarap ay unti-unti nang natutupad, kung saan muling nagkaroon ng direksyon at bagong simula. Ngayon, mas malinaw na ang kanyang mga pangarap.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ingan ko i Almudir Salamuddin. Ay hula in hula ko yari ha Kalinggalan Kaluang Barangay Tunggol Kala Abu Sayyaf ini. Uh, amo pa in two thousand two. Time si mga inda robot. Sa panton biya mga nararasir pasal sin long niya manglong nga makahosted natin niya mang, mang malukat mataod sin. Iwan pa iwan pa sinapang. Habiyaon. Habiyaon natali na mo atin niya. Makoy atod kami sinamin sumannang na magbagong buhay. Na intatabangan sin parinta intag na tuod kerhil kamo.
Ikirhil kamo, mga ad, hangpo ina, di ba, mga, mga drum ini, mga kambing, mga sabil ako na kami, mga sapi. Iban siya, mga uitod kami piyasaran sa blog, lugtasin nagsurindil kami. Uh, naman ti pagsukulan na mga magsukol kami pa parinta, iban si mga kasundaluhan da isab. Natin niya magsangsa, magbayta bari kamo. Iban sin pagtayo, sin pagsurindil, natin niya, way kayo itod piyasaran.
Ang kapayapaan ang tunay na kayamanan ng tao at ng buong pamayanan. Dito nakasalalay ang ating kinabukasan. Sa kapayapaan nagkaroon ng pagkakataon ang bawat isa na mangarap, magtagumpay at mamuhay ng payapa kasama ang pamilya. Ito ang bunga ng pagtutulungan, pag-unawa at pag-asa, mga haliging bumubuo sa isang matatag na komunidad. Ang kapayapaan ay hindi lamang katahimikan, ito ay buhay, isang bagong simula para sa lahat. Sa pagkakaisa, sama-sama nating itaguyod ang kapayapaan sapagkat dito nagsisimula ang tunay na pag-unlad.
At para sa ating mga kababayan na naligaw na landas sa Sulu at sa ibang bahagi ng bansa, tandaan, ang ECLIP ay hindi isang patibong. Hindi ito isang pangako na walang laman. Ito ay isang tunay na pagkakataon para magsimulang muli. Kaya huwag nang magatubiling makipag-ugnayan sa inyong lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno dahil handa silang umalalay. Hanggang sa muli, dito lamang sa Tungo sa Pagbabago.